Si Kathryn Bernardo at AldenRichards ay parehong kikilalanin bilang BoxOfficeHeroes sa darating na The EDDYS, Entertainment Editors' Choice Awards. Ang prestihiyosong parangal na ito ay iginagawad sa kanila matapos magtagumpay ang kanilang mga pelikula at magdala ng milyon-milyong kita sa takilya. KathrynBernardo. Si Kathryn ay kinilala dahil sa malaking tagumpay ng kanyang pelikulang A Very Good Girl na ipinroduce ng Star Cinema. Ang pelikula ay tumabo sa takilya, na nagbigay ng malaking kita at positibong komento mula sa mga manonood at kritiko. Ang kanyang kahusayan sa pagganap at ang kanyang kakayahang makaakit ng malalaking audience ang naging susi sa kanyang nominasyon. AldenRichards. Si Alden naman ay pinarangalan dahil sa kanyang pelikulang Hello, Love, Goodbye, na nakamit din ang malaking tagumpay at nag-ambag ng malaking kita sa industriya. Ang pelikula ay naging box office hit at nagpakita ng kakaibang dimensyon sa kanyang pag-arte, na umani ng papuri mula sa mga tagahanga at kritiko. KathrynBernardo, sa kanyang pahayag matapos malaman ang tungkol sa pagkilala. Sinabi ni Kathryn, "Sobrang saya ko po at nagpapasalamat ako sa pagkilalang ito. Ang A Very Good Girl ay isang proyekto na puno ng pagmamahal at dedikasyon, at ang tagumpay nito ay para sa lahat ng sumuporta sa amin. Maraming salamat po." AldenRichards, sa kanyang reaksyon, ibinahagi ni Alden, "Maraming salamat po sa karangalang ito. Ang Hello, Love, Goodbye ay isang proyekto na nagbigay sa akin ng bagong hamon at inspirasyon. Ang pagkilalang ito ay alay ko sa lahat ng patuloy na sumusuporta at naniniwala sa akin. Maraming salamat po." Matapos ang anunsyo, marami ang nagpahayag ng kanilang suporta at saya para kina Kathryn at Alden. Narito ang ilan sa mga komento mula sa social media. Congratulations, Kathryn. Deserve mo ang lahat ng blessings na ito. Sobrang galing mo. You're truly a box office queen, Kath. Keep inspiring us with your amazing talent. Bravo, Alden. Your performance in Hello, Love, Goodbye was unforgettable. Keep it up. Congratulations, Alden. Ang laki ng improvement mo as an actor. More power to you. Ang pagkilala kina KathrynBernardo at AldenRichards bilang BoxOfficeHeroes ng The EDDYS ay isang patunay ng kanilang talento at dedikasyon sa industriya ng pelikulang Pilipino.
Ang kanilang mga tagumpay ay nagsisilbing inspirasyon sa marami at naglalagay sa kanila sa tuktok ng tagumpay sa kanilang mga karera.